Ay, naku, Zoey. Ikaw talaga kahit kailan joker ka. Paano naman makakapunta yun dito? Eh, di ba nga, nakakulong nga sa mental facility. Tsaka hindi niya naman alam tong kasal na to, no?
Unless sinabi mo sa kanya. Teka nga, bakit hindi mo na lang aminin, Zoey? Inutusan ka ni Morgana, no, na manggulo dito para hindi matuloy ang kasal ni R J at ni Lyneth. Di ba?
No! Wala akong sinabi kay Doc Carlos! Tita, hindi mo ba ako narinig? I'm not against the wedding. I'm against that it's happening today. Dad, please naman listen to me. You're in danger. Everyone's in danger. Lalo na si Tita Lyneth. Pag napunta dito si Doc Carlos. Please listen to me.
Zoey, hindi ako naniniwala sa'yo.
Ay, ako din. Hindi ako naniniwala kay Zoey.
Dad, Dad, please, makinig ka sa akin.
Doc R J!
Please.
Doc R J! Doc R J!
Changsu.
Tumawag si Annalyn, nakausap daw niya si Doctor Kim. Nakatakas si Carlos sa mental at malamang papunta dito.
See? Sabi ko sa inyo eh. Dad, please, we have to postpone this wedding. Please, makinig ka sa akin.
Oh my God.
Ha?
Dad! We have to postpone it, Dad!
Doctor Tanyag, Ma'am Giselle, just to inform you, nasa labas na po yung bridal car. We'll start in ten minutes.